Huwag ka na magtanong kasi nakaka-high blood. <laughs>
Pasok kami may buntot. O, palit kami isa.
Yung dalawang malaki. Mamaya na. Basta ang importante, magbayad ka lang.
Pero okay yung
<laughs> Bawal magtanong.
Pansigang pansigang.
Ganda, oh.
Oo, kasi ang dalawa sa atin yung
Sige, mami ko. Okay. Ang kilo nito, mami, four hundred. four hundred tayo sa baboy. Ang liempo, tumataginting na four ninety.
Ito, wala nito.
one four ito, ma. three point five. Buto-buto. Lagay ko na lang buto-buto.
Kaya padagdag pa daw kami ng isang kilong giniling.
Ay, limang kilo na.
Sampung kilo.
<laughs> Okay, sige.
Ano tatagtarin?
Ha?
Ah, kanino yan? Maskara sa kanila yan.
Hindi, buo lang to. Teka lang. Bakit ganun ang ballpen ko? Malabo pa sa akin. Ay, sumulat.
Tetes.
Ha?
Ah, sige, tapusin mo muna.
Wala na, tapos na.
Ah, yung nilagay, pinalagay ko.
O, eto kanya yung one four daw, babayaran niya.
Yung pinalagay ko.
Ah, sige, ma.
Para maubos.
Ito dong, i-check mo to dong.
Oh, sige. Magkano ito, mami? Sinigang.
Opo, pang
Sinigang sa bayabas. Sarap to. Palilimot sa utang.
One, two.
Yan, good.
Kalitirang kaldereta, no, ma? Seven, five.
Ate, ito yung sa one four.
Three, three, sixty. Maskara ito, yung maskara. Two, two.
Shanghai, pang Shanghai. One, yung pong one four.
Ano pa, dagdag pa po? Ay, tayo po. Sige, ma. One, two, three, Alin, ma?
Kasi ito ang padagdag ng Ano katabi ng Shanghai na yon?
Skinless.
Longganisa. Ah, longganisa.
Opo, skinless longganisa. Yung aking minikos-mikos.
One kilo pa.
Sige, ma. Buo lang yun, ma. Gigi, ah, gigilingin din. Okay, sige. Oh, ito, tanggal balat ha. Tsaka buto para giniling. Kung may makapakay buto, tatanggalin.
Walang bala na.
Hiwain mo na, panggiling yan. Alis balat ha, tapos hiwain. O, mabuto na ng gilingan. Gilingin yung buya. Idagdag ko na lang ito, ano, isang kilong giniling. Ay, number eight.
Oh, may spicy kasi sila.
Giniling. Kilo.
Garlic, sweet, spicy. Masarap. Palilimot sa utang.
Oo.
Kailangan.
Ah, yung ano mo yung skinless, hindi na yun?
Hindi. Yung timpla ng...
Hindi, ma. Ano lang yon? Yummy, yummy.
Okay, kalahati daw nun.
Hindi, lima, limat kalahati na.
Siya lang kakain.
Hindi, kasi titignan ko lang.
Ma'am, ito yung ribs nila.
Sige, pahingi ako kalahating skinless. Okay, total ko na po. Isa, eh, bayad na yung buto-buto, di ba? Burahin ko na. Tapos, ano lang yun, ma? one sixty-five kalahati. May hindi mo kailangan bulalo. May nakuha akong bulalo. Nag-cancel yung ano.
Hindi ngayon, hindi namin maluluto sa sabay-sabay eh.
Eh, gusto ko ngayon.
Oh, ma'am, siya. Ito na lang yung ano.
Okay, okay na yan. Sobra pa yan. Ito kay Ma'am Shia. Huwag matatakot Out.
Ito magkasama. one sixty-five.
Kabila, ano ito lang?
Ay, four mo.
Uh, four.
Ayan.
two, two thirty-eight, mas para. three thousand three hundred sixty.
one oh three, one
one, two,
Sige, ay salamat. Salamat sa nag-offer ng kape.
Opo, pag ginigiling po, kahit
two, four, fifty,
Divina, salamat.
po baboy, kung mga twenty grams,
Dahil ang alas singko pa yan.
seven eighty, four hundred.
pero maliit na maliit lang naman po yun. Magkano mabili niyo ng ganito?
ten thousand five hundred twenty-eight.
Pinabalot niyo na sa plastic.
Ito lang.
Opo.
ten thousand five hundred twenty-eight. So, four hundred, two, thirty-eight, thirty-three, sixty, one, two, two, four, fifty.
Bulalo, pakiabot nga yung bulalo, Josie, labas ka, dali ka, kambal mo, Jo. Ay, kaya si Josie, lalabas.
Bakit?
Sana all.
seven eighty, four hundred.
Ayan, kambal niya kayo.
Wala ka, teka lang ma'am, balik. Hindi nagtali, oh. four hundred, two, two, thirty-eight, thirty-three, sixty, one, two, pwede.
Oh. one five eighty-four. three four forty lang po. one point three six grams. Ay, one point three.
Kanino giniling to?
Ay, one point
Dito.
seven eighty,
three point six.
Ito yung giniling.
three point six times four forty, one five eight four.
four hundred. Ah.
Mali-mali. Pagbalik ko ba dyan?
Kunin mo nga isa pang ano, isa pang kalkyo sa taas.
Thank you. Bayad, one hundred.
I don't know.
Okay, one hundred bayad.
Hati lang po ito. Pwede.
Talagang four hundred na.
Oo. Pamili lang ito.
Alin baka?
Gusto mo, ha?
Alin gusto mo dito?
Hati lang ito.
Ito, ito malaki.
Okay, mamili ka.
Tumatawag ba?
Ay, eh, paano na lang?
eight hundred five.
ten eight na.
Okay.
Ha?
ten eight twenty-eight.
Josie, pakisabit na, Jos.
Meron kang telepono?
Jos,
Okay. Picturean mo na lang ha, para maribisa mo rin sa bahay. Kasi hindi ko mapunit dahil may nakalista sa likod.
one five. one point eight na lang.
Akin na, miss. Picturean ko na lang.
Yung itong one sixty-five ko.
Apo, sige.
Tataga ko na. O, Joel, taga, o. Pwede mo naman yung dalawang libo mo.
Ito
Ito ko.
Muna na.
Sukli.
Ay, kaka.
Do, doon nyo na lang po anuhan ni total, mga.
Tigano. Talagang four hundred.
Pasensya ka na, hindi ko mapunit.
Marami ka ba?
Ayan.
Hindi pwede na po ito.
one, two, three, four, five, six,
three hundred thirty.
Oo, yun ang.
seven, eight, nine, ten, eleven.
Eh, huwag lang nga.
eleven, eight, twenty-eight.
Eh,
Nakalimutan ko nag-deposit ko kahapon. Paalis kami.
Okay lang yan.
Monte.
Sabi ko, ay, naku, nakalimutan.
Wala, sige na, okay na. Dali.
Kaya malinis, malinis na yung tenga na.
Mm-hmm. Pinalinis ko na.
Oo.
Pinabiki belo ko na yan.
Ang ganan.
three oh two.
Eh, four hundred yan.
Oo.
Kami.
Dito pero sa
eleven thousand
Alam mo, masarap. Masarap yan. Nakikita ko sa vlog.
minus ten, eight, twenty-eight.
four hundred
one seventy-three.
Ay, sige yan.
Oo, eh.
Isa, isa.
Kailangan
Malam ba?
one seventy. Ano? Wala mang mamiso. Pwede ba kulang akong dos?
Oo naman. Ay, naku, nakalimutan ko na naman.
Eh, wala mamiso.
May dala ako sa anak mo.
Ay, no, di ba, babalik ka pa naman, mi. Don't you worry.
Ano bilang?
Ito, buo lang to.
Eh, minuto.
Ano, kukunin nyo na? May bibilin pa kayo?
Ah, balikan na lang namin. Oh, balikan namin.
Aba, sige po.
Sige, te.
one five eight three.
Pagkaroon na lang.
Huwag mong palabasin yan, kamo. Baka maghabula sila sa labas. Sila lang doon sa bahay. <laughs> Akin na yung ano, katit-kalitiran niya. Hiwain ko muna. Yan, yan. Isa-isa lang. Isa lang kay ano.
Yung pork chop ma'am, okay na yun. Tanggalan na ng ano yun.
Oo, tatanggalan. Ginagawa na ni Kuya Boy. Tinutulungan nga tayo ni Kuya Boy.
Kompleto na yun.
Ano yon?
Di wala kayong ano, baka na ano, parang workshop, parang ganito.
Baka na parang pork chop?
Pork chop, wala nang.
Ah, ah, ano, T-bone, wala. Ano lang.
Ah, kadira, baka.
Ano tawag yan? Yan lang.
Ano tawag dito?
Come to ribs, ma.
Kunin ka mami.
Oo, kaya lang yun. Konti lang naman eh.
Eh, ligaya.
Kay Ligaya, te. Ito na lang.
Mm-mm. Sige.
Kalahati lang.
Ito. Ayan, two fifty-seven lang.
Pork chop isang kalahati, wala nang pork chop ng sixty.
Ano yun ang six hundred?
two fifty-seven. Ayan na.
Ayun, six hundred, three.
Tingnan yung mabuting pera, teta.
Darling, ano yung meron, ano yung meron kang buto na baboy?
Yung Ha?
Yung ganito na may buto.
Baboy?
Oh, walang ganito?
Liempo yun, ganon? Meron, ma.
Ay, ito.
Baka po yan, ma.
Ano ito panglaga?
Baka yan, ano?
Okay.
Oo, meron ako liempo, ayun, oh. Ilan ba kailangan mo?
Teka.
Liempo ba kailangan mo?
Magkano ba ito?
O baka?
Sa bagay Jackie.
Teka, naghanap ako ng...
Ha?
Ano?
Ha?
fifty-seven.
Ano? Ha? Ano? <laughs>
Ha?
two sixty yan.
Tumakbo.
Ah, may order na wala.
Kuya Boy. Hindi na.
Mamaya ko ba malalaman?
<laughs> Nagulat siya. Ah, sandali.
Tama ba?
<laughs> Sandali.
Sandali lang.
Bibilin. Ang taga Amelia, alam mo tumatakbo na, hinahabol.
two fifty-seven.
Babalik yan.
<laughs> Tinata, inaano ko lang. <laughs>
Kami tayo, pagkapuno tayo.
Ikan mo. <laughs> Sabi. Tumatakbo sa presyo, kuya Boy. Ah. Kunin mo, kuya Boy.
Ilaw.
Mang, mangasar tayo. <laughs> Inaano, ninervyos. Joke lang yung guys. Happy lang.
Sige, ikot ako sa likod. Binisip ko yung pork chop.
Ina, don't you worry. Kahit dyan ka, pwede ka mag-ano, unti-unti lang, tempo.
Ayoko kasi walang
Oo, ah. Mind, mindset lang, mindset.
three, three. Pahining ng three, yung three lang, hawak yung four.
Hindi po ra, three lang.
Oh, ayan ang
Yan.
Hindi ng three ha, four lang.
Tama na muna. Ganyan, ganyan lang. Para ano tayo. Ito mo.
Mamaya na kayo mag-cellphone ha. Baka kayo ay malito. Matet, huwag ka munang mag-detect ha.
Maya ka na mag-cellphone ha.
Maging seryoso muna kayo sa gagawin natin.
Wala yung mga ano natin. Yan, yan, yung ano balat.
Kami ah.
Hindi, oh, nahiwalay na yung taba. Huwag mong ihiwalay yung taba.
Okay, guys, ito ang
Nako, ayun na sinasabi ko eh. Hindi. Yung ate. Balat lang ang tatanggalin, hindi taba.
Po. Copy po. Okay guys, ito magandang movie. Isang kilo po copy.
Tatanggal tayo ng balat, oh.
Joel, isang kilo copy ko.
Asan ba ang balat? Oh, di ba nandiyan ang balat?
Ano nga ito kung Bicol? Wala, wala naman.
Magkaiba yung balat tsaka taba.
Ayaw.
Kasi,
Iilan po?
tatlong kilo, pang minudo,
Pang ano po? Hiwain, Daddy? O ikaw na?
pahiwa ko na lang.
Hoy, patay ka dong.
Sige, kaya-kaya ko.
Okay. Minudo. May taba na konti.
Sige, kaya.
Hintay mo. Uy, konti na lang. Atay, Daddy.
Ha? Parang lang mura lang yung giniling eh.
You want atay? You need atay?
May uno.
Ah, meron na. Good job. Oh, minudo.
Sige, ito na. Alas na.
Yan ha. Tatay yan, oh. Tataob. Bali, tatlong kilo times four hundred. One, two. Ah, high blood ka sa presyo. <laughs> One, two. Sige, Daddy. Pahintay na lang, Daddy. Kung may bibiling ka pa, balikan mo na lang.
Hindi, hindi, hindi na, wala na.
O, five hundred
Sige po. Take, take your time. Take your time daw.
Among siya.
Ano na to? Ah, ala ko. Para ko. Hindi.
Pwede na yan, R B.
Order pa ako isang kilong kimchi.
four hundred. Ay, kaya nine hundred sila. four hundred po.
Katas ang ano, oh, baka ka no?
Thank you.
Ito.
one one thirty-five po, Erica. Thank you, ha. Hi. Ano pa ba kulang to? Giniling nga siya. Wala lang kanina sabi Ano naman?
I, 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 oh, pito lang pala kailangan.
Wala.
Ang iniisip ko yung walo.
Pwede ikaw na magtanggal ng ano?
Bakit di pala?
Buto? Buto.
Oo.
Sige na, si Dudong na lang. Huwag niyong madaliin yan dahil ano. Delikado tayo dyan.
Balat. Meron na to.
Delikado.
Kahit ang big take.
O, ito sa'yo, pitong kilo din. Okay guys, pitong kilo. Carry the weight ako na malapit na sa walo. Oh, pangkaldereta, kalidiran to guys ah.
Ano yan?
I-roll nyo ma, i-roll nyo. Isang balot lang. Sige. Kay Mami Ligaya yan. Ikaw ang ligaya ko. Pa!
Ako na bahala niya, te.
Menudo.
Yan tayo.
Giniling plus one. La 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 la. Mm. Ah, uy, hala ka. Ang laki na ng aking Starla. Ay, tama na kayo, uy. Tama na. Kasi bu uh, bukas naman. Mama Maricel, ikaw ba yan? Si Mama Maricel lang ang aking suspect dito lagi. Mama Maricel, tama na bukas naman. Marami na po yan. Pangalawang araw ko na yan, Mama Maricel.
Dami. Sama ko na tong mga balat dito.
Kasama yan. Ihiwalay lang sa balot.
Ah, yan, yan, yan.
Magkano yan? Ha? Magkano?
Ito yung magka... Asa yung skinless?
Thank you, ah.
Ito yung magkasama na habol ha.
Kayo mana. O, ano ikaw kayo mana?
Hmm?
Lagay mo sa akin, ha?
Hindi na po.
Yan. Emi, oh.
Pwede.
Ito ang dito sa wali. Kaya,
Atin yun. Ha? Alin?
Kapaiwa ko na yan.
Kanila yun.
Ma'am Cristina, thank you for Thank you so much, Ma'am May.
one twenty lang to. Pet. one twenty lang yun.
Ano? Hindi, lima lang ang naidagdag ko nun.
Asa na?
Lima piraso lang.
Lima? Hindi mo tinimbang?
Hindi.
Saan mo nilagay?
Inaano ko kay Batik. Ay, ito ata to.
Pinahagis mo doon?
Ito ata yun.
Yung in-slice mo na buo? Na aking ano?
Oo, nandun yun. Inaano ko. Lima, limang piraso yun.
Bakit limang piraso lang na-slice mo doon sa mahaba na yun?
Eh, plus sampo.
Ano ba dong? Lima plus sampo.
Di ba, inano mo yun?
Oo, bali dal- dalawang beses mo nag-gawin.
Yung isa sampo, yung isa lima.
O, timbangin mo yun dahil walang timbang yun.
Yun yun.
Oh, okay na to pa.
Yun lang yun.
Hindi ganyan magtanggal.
Ay, ano na ba yung
Yun lang yun, nadagdag.
Ganyan lang, oh, wag na nga, mapiperwisyo ang pork chop, madudurog, magagalitan ako ni Ari.
Hello? Baka?
Sampo at saka lima. Quinse.
Timbangin nyo yan, yung binigay sa inyo ni Dudo.
Ah, pambit ko, ilan?
Saan nilagay?
Sa? Papaistrip ko lang.
O, asan yung sampo?
Ayan, lima yan. Yan, lima.
Magkano, magkano pang steak?
Yung sampo, nandito.
Pang steak, tips, pang steak.
Ito, dalawa.
Pang steak, pang bistik.
Pang steak.
Yung half inch, ma, yung slice.
Oo. Oo. Magkano kilo?
five hundred.
Cruisin niyo, malamig, malamig.
Pang steak.
Meron ka?
Meron.
Pa-slice tapos ilagay sa plastic bawat isa. Isang kilo lang.
Lagay sa plastic bawat isa.
Yung parang isang hati mo lalagay sa plastic.
Isa-isa. Eh, ano lang.